Kinumpirma ni Senador Ronald Bato dela Rosa na maraming testigong lulutang sa Senado sa serye ng mga patayan sa Negros Oriental matapos sa pamamaslang kay Governor Roel Degamo. Ito ang tiniyak ni Dela Rosa sa nakatakdang pagdinig ng Senado sa Degamo slay case sa Abril 17, araw ng Lunes. Ayon nga sa senador, marami na ang nagkalakas ng loob na lumutang at humarap sa Senado upang ilantad ang mga nasa likod ng serye ng pamamaslang sa naturang lalawigan. Kinumpirma naman ni Dela Rosa na hindi matiyak ng senador kung ilan ang darating na testigo sa investigasyon sa Senado. Tiniyak naman ng mambabatas na hindi siya magagamit o mismo ang kanyang komite sa Degamo hearing ng mga magkakatunggali sa politika. Ani, ang tanging layunin niya ay mabigyan ng hustisya ang pagpaslang at makatulong sa kasalukuyang investigasyon ng korte ng karagdagang ebidensya para sa tuluyang pagresolba sa kaso. Dagdag pa ni Bato na tututok ang kanilang investigasyon sa polisiya tulad ng isyu sa mga bodyguard o private army at ang tungkol sa pagkalat ng mga armas na mapanganib sa seguridad at katahimikan ng bansa.
Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.